Nakukolekta ng mga panel na to, pupunta dyan. Tapos dadalhin niya naman, ayan yung malaking itim na wire. Yan yung pinaka-metro niya. Pupunta yan doon sa power grid. Yan, ibibenta yan sa power company. Ayan. Yan na yung linya ng power company.
Konnichiwa, it's Tonyboy. Dito sa Japan, madalas kang makakita ng mga solar panels sa mga daan at sa kahit saang lugar dito sa Japan. Yan yung mga solar park. At yung mga bahay nila dito is kadalasang may nakakabit din ng mga solar panels. Bakit nga ba popular ang mga solar panel dito sa Japan? Ito yung tatlong dahilan kung bakit gumagamit ang Japan ng mga solar panel. Una, mataas ang presyo ng kuryente. Pangalawa, may government support sila para sa renewable energy. At pangatlo, mas mahaba ang sikat ng araw dito kahit winter season. Ang Japan ay may mandato sa pag-install ng mga solar panels, kung saan sa mandatong ito kinakailangan kabitan ng solar panels ang mga bagong itatayong bahay at mga bagong businesses. Kaya kung mapapansin mo, yung mga bagong bahay na tinatayo ngayon ay may nakalagay ng solar panel. Layunin nito ang paggamit ng renewable energy dito sa Japan. Sa pamamagitan ng hakbang na ito, pinapalakas ng pamahalaan ng Japan ang paggamit ng solar energy. Binabawasan ang gastos ng kuryente ng mga kabahayan at tinutulungan ang bansa para makamit nito ang target sa renewable energy. Ngunit paano nga ba ito gumagana? Dito sa Japan, napakaraming solar panels na mapapansin mo sa kahit saang daan at sa kahit saang lugar ka mapunta. Kung may sarili kang lupa na pag-install lang ng mga solar panels, pwede mong maging business ito. Kailangan mo rin ng puhunan para sa pagkakabit ng mga aparato na kakailanganin mo para dito.
Nakukolekta ng mga panel na to, pupunta dyan. Tapos dadalhin niya naman, ayan yung malaking itim na wire. Yan yung pinaka-metro niya. Pupunta yan doon sa power grid. Ayan, ibibenta yan sa power company. Ayan. Yan na yung linya ng power company.
Kaya magandang business din ito dahil hindi mo na kinakailangang bantayan. Sinusukat lang ng metro kung ilan yung na-harvest ng solar panels mo at babayaran ka na ng electric company. Ngunit paano naman ito gumagana sa mga kabahayan dito sa Japan? Ang Japan ay may programang Feed-in Tariff System or F I T. Sa ilalim ng programang ito, kinakailangan bilhin ng mga utility companies ang mga sobrang na-harvest na solar energy mula sa mga residential house. Karamihan dito sa solar setups dito sa Japan ay ginagamitan ng bidirectional meter o dual meter kung tinatawag. Ang metrong ito ay kayang magsukat ng inflow at outflow ng kuryente, kung saan sinusukat nito ang kuryenteng galing sa grid or sa power company na papasok sa bahay mo. At kapag sobra naman na ang solar energy na naha-harvest mo mula sa solar panel na nakakabit sa bahay mo, pagpalagay natin na may battery ka na lang na kailangan mong imbakan para sa solar panel na nakakabit sa bahay mo at napuno na ito, dito na papasok ang outflow dahil hindi masasayang ang sobrang enerhiyang naha-harvest mo sa iyong solar panel na nakakabit sa bahay dahil susukatin ng metrong ito kung ilang kilowatt hour ang ibabalik niya papunta sa electric line or sa electric company at, at babayaran ito ng electric company sa'yo. Napakasulit, diba, kapag ka nagkaroon ng power interruption, may pondong enerhiya ka na at kung sumobra, kaya mo pang ibenta. Mababawasan na ang electric bill mo dahil ang perang kikitain mo ay pwede mong gamitin pangbayad sa konsumo mo mula sa grid at may renewable energy contribution ka pa dahil nakakatulong ka sa power grid sa pamamagitan ng pagbibigay na malinis na enerhiya. Sa tingin mo, sulit ba ang solar panels dito sa Japan? Paki-comment sa ibaba.